Hello po mga kapinim, andito tayo ngayon sa bukid. Ayan, pa lubog na yung araw. Yan. Yun. Oop. Yan, ayan, ayan, yan. Yan yung araw. So, mga pinya, lagi kong tinitingnan. Yan, namumula. Ibig sabihin lalabas na yung bulaklak. Yan. Yun, bitaw na oh. Doon. Yan doon. Tumutunog talaga. May signal ka talaga. Wala. Ito dito yung may signal sa amin. Yan. Dito lang si Beth nag-signal, nag-upload ng mga ay, may dalawa siyang alalay oh. Yan. So ito yun. Sana nga comment comment dyan yung may knowledge sa pinya. In case lang, pinaghahandaan po natin dito kung may mga pasaway na alam niyo na yung mababait. Kasi meron akong nakita ko dito dati, yung unang bungay kinagat. So ito. Tapos purpuro na sila may ano, halos sabay-sabay oh. Tapos ito din, meron din oh. Ang sarap tingnan po mga kapatid yung tanim mo na nagresulta. At ganito yung katawan nitong isa. So ang ginawa ko po, yung pinakapanabi doon, ginawasan ko para hindi gaanong masukal. Yun po kasi dyan, pagkatapos po ng harvest nito, di maraming pantanim. Yan na ay mag-expand tayo. Yan, tatabasan yan doon. Magiging times 3 ito. Sapagkat marami tayong pantanim. Yan po kasi isang puno nito ay makakuha ng hanggang 4 na binhi. Ito ay nasa, hindi ako nagkakamali, 1,200 na puno ito. Ngayon ay sabihin na natin meron ditong mga malnourished na sabihin na natin mga 20. O di mga 1,000 times 4, yan dami pong pantanim. Eh, kailangan natin itanim para hindi masayang yung lupa, mga kapatid. Oh, sulit eh.
Sulit. Ito po yung maliliit. Ito po yung maliliit din talaga ng tinanim namin. Kaya hindi talaga pwede na magtanim ka ng sobrang liit na binhi. Oh, so, basta normal. Ito, maliit oh. Pero wala. Ito banda rito, hindi nilagyan ng abono. Kaya ganito. Hanggang dito siya oh. Ito naman, huli na. Bago nalinisan. Oh, ito maduwag to. Madawag. So, hanggang dito siya, mga kapatid. Ito yung mga tabi, gilid. Nilinisan natin. So ito yung gusto ko po dito sa bukid. Kung may internet lang ho kami dito ay dito na po kami magla-live. Hindi ko alam kung kailan pa dito magka signal. Ito. Itong asong hindi ako kilala. So, overlooking yan. Doon. Ganda oh. Ito yung kanyang ano. Dito siya nag-internet oh. Ta? Oh, ha? Tunog ng tunog, may signal talaga.
Ngayon, nakadownload nga ako sa Netflix eh.
Naman ang yabang naman talaga naman buhay na yan oh.
<laughs>
Ano ba yung cellphone mo na yan?
Oppo, pareho na Ervin.
Panis pala ang smart ay ano to? Ang Samsung sa Oppo kay wala man tong signal.
Baka magkakaroon niya pag matagal na.
Pag matagal na.
Matagal na ano, naka-stay.
<laughs> Ayan oh. Yun. Ang ganda. Tapos yung kalsada doon, mga kapatid. So, ayan lang. So, thank you po. At nakabisita na ulit tayo dito. Eh, maglagay nga tayo ng upuan dito. Maglagay, ang sarap dito maglagay ng magandang upuan, oh. Hmm? Yan, oh.
Smart yata kayo eh.
Smart nga.
Okay, text malakas.
Ito sana ang lilinisan ko ngayon, oh. Ayan, oh. Ito, to.
Hindi naman nadala yung talim ng grass cutter. Ito, linisan ko to hanggang doon sa Wednesday. Itong citronella, paano kaya? Eh, ilipat natin to doon.
May nakita ko.